Tanggalin mo muna yung tungkod doon. Ito tungkod natin. Yung bag! Wait lang, ibaba mo muna kasi. Yung bag muna. Baba mo kasi muna. Ay, amen. Dapat talaga.
Oh, baka mabagsak kasi buso.
Grabe nung ano, isipin niyo kaTechRam, oh. Sa ilalim po ng higaan nila to kaTechRam. Binaha rin dito.
Lusong. O, mapapano tayo dito ah. Papakarwas ah.
<laughs> Talaga puti. Hindi maganda mamaya pag uwi natin umuulan.
Di na ulan niya. Pakaaraw na. Wala pong uulan.
Ilang araw yun? 6 na araw ba yung ulan?
Oo, ano. Kahapon po. Simula po Linggo. Ay, Lunes ba?
Linggo, linggo.
Linggo po kasi Lunes wala na pong pasok eh. Linggo.
6 days.
6 days, grabe.
Tapos ulan daw. Kala ko po ano po, 8 days. 8 days po.
9 days nga sabi ni Tito Darius mo.
Ano lang yun, para estimate. Mga 9 days ang estimate nila.
Gwapo ng driver, oh. Grabe.
Ah, thank you po ah.
Hindi ikaw, yung driver.
<laughs>
Kakanaka ng alanganin ba?
Dito na, sa harap.
Doon sa dito sa kay tatay.
Meron na pala kung ano.
Grabe naman, parang napinsala naman sila.
Kinikilala tayo, hindi tayo makilala.
Kawawa naman doon. Kuhanan mo nga si Nanay Apple at mga bata. Grabe.
Tatay na kami sa'yo.
Hello. God bless. God bless. Hello. Ah, bless ka na. God bless.
Ready! Tatignan mo, may sugat si tatay ang sa may ganito niya. Sige. Oh, may sugat oh! May sugat ka?
Nasugatan nga ako eh.
Saan nila po tay?
Oh.
Hindi, may sugat ka. May sugat ka? Ay, palis na kayo din.
Kumusta kayo?
Wala naman po.
Ba't wala kang damit? May dala akong ano doon, tinapay, mamon.
Kumusta po kayo? Mm.
Eh, kayo po ba? Kamusta na rin po buhay niyo ron?
Okay naman po kami.
Yung mga bata po. Sila Angel.
Okay naman po sila. Ano po linuluto nyo?
Okra po. Nilagang okra lang po.
Mm.
Bigay lang po sa amin ng pastor yun.
Kasarap nito. Ano po sausawan nyo?
Suka po.
Mm.
Suka toyo. Tapos gagayatan ko po dyan na sibuyas saka ano, ipipitan ko ng bawang.
At tagal bago yung salta ni Mama.
Ah, bumili ng cellphone si mama mo?
Opo.
Mm. Kailan niyo po binili?
Ay, sabi si ito yun. Ay na!
Hindi po ba sila nangangati sa ano? Sa higaan nila na Apple?
Hindi po. Ito nga po, bago ko na po sunugin yung kama na yun eh.
Bakit to?
Eh, dito na lang po kami higa sa may papag eh. May banig naman po eh.
Eh, mas malalamig.
Saka tatay Ram, kailangan po namin ng ano, para hindi kami malamukan.
Kailangan niyo po ng kulambo. Mm. Gusto mo ng kulambo? Kuya, gusto mo ng kulambo?
Opo.
Nalalamukan ba kayo?
Opo.
Mm.
Lalaki lamok po rin eh.
Di ba sabi ko sa inyo yung ano, yung tulugan, pagkabangon niyo, ano niyo, tawagan mo si Allen, pagtulungan yung ligpitin. Kailangan yung ligpitin yan pagka ano. Ba't niyo pa linabas, kuya?
Painitan po.
Papainitan.
Saan may lalagay?
Ay, may puti!
Maputek! Walang sampayan dyan. Naputol nga sampayan.
Tara!
Kasama ka ba mamaya? Oo.
Pagka ano na Apple, turuan niyo sila. Kahit yung pagkagising, tupiin yung ano nila. Simpleng ano ba, para matuto sila.
Pag minsan po napapagalitan ko, ayaw po sumunod sa akin eh.
Mm.
Alam na lang kako, humingi ka ako sa akin ng pera eh. Eh kaya pag namin siya, pag wala akong pera, hindi ko sila inanuhan eh. Sabi ko, pagka nagpasok na lang kako kayo.
Yan. Dali, bilisan mo!
Hindi na.
Sige, linisin niyo yung ano niyo. Eh, pagka susunod, ganyan pa rin kayo. Hindi na ako pupunta rito. Matuto kayong maglinis ng ano nyo, magtupi ng pinaghigaan nyo. Ulit-ulit na lang eh.
Hindi, yung mga kon mo na.
Alin, wait lang, wait lang. Huwag mo na yan.
Tupiin nyo muna yung mga dapat tupiin. Yan, tupiin nyo muna yan. O, tulungan mo si kuya mo. Buksan nyo yung ano, bintana muna, kuya.
Hindi na, mainit. Yun.
Jilo, kailangan niyong gawin yan araw-araw na. Para hindi naiipon yung dumi.
Ako naman natutupin ko ah. Ang tutupin nito. Ako. Ayos ang damitan. Ayos ang damitan. Ilagay ito sa box.
Ang galing ah. Sige nga, Kuya Allen, kanta ka pa.
Ulit pa ulit.
Iayos ang damitan, iayos ang damitan. Ano, paano yan?
Iayos ang damitan. Ilagay sa box. Ano? Ayusin mo. Tanggalin mo muna yung ganito dyan. Takpan ko na! Sakay ako dyan. Ayos. Ayos ang kama. Bagong Pilipino. Bagong Pilipino. Bagong Pilipino. Ayun. Dali! Ay! Hatak pa! Sabi. Tit, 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 tit. Iayos ang kama. Dapat papretahan.
Buhatan mo.
Yan lang.
Di ba? Okay.
Ha? Kunin mo yung walis. Meron kong dustpan. Tanggalin mo Muna yung tungkod doon. Dito, dito. Yung bag! Wait lang, ibaba mo muna kasi. Yung bag muna. Baba mo kasi muna. Ay, ang magbo. Dapat talaga. Ano?
Oh, baka mabagsak ka si Buso.
Ay, palaka! Palaka! Dalawang palaka, maliit. Malaki pa. Ping! Ping! May palaka! Ping! Ping! Yung gulong ko. Oh. Bago mo, mama. Ah! Ah! Ang dami kasing bato eh.
Tutusukin ko nga.
Huwag mo papatayin!
Kung okay na.
Kuhaan tungkod.
Okay.
Ay, kuhaan mo pala yung ano. Walis! Alin? Ang sabi ko sa'yo, walis. Walis na ako. Eh, ang dami palaka.
Oh no.
Eh, dami na. Uy. Kakawawain ko yan. Uy! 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 Uy!
Ayun pa oh, isa. Angelo, bigyan mo nga kay Alin yun oh. Ale, Angelo, paabot nga ng lapis.
Nasaan ba?
Bigyan natin kay Alin. Ayun.
Okay. Huwag mo natin! Ito, ito. Ito, baka pa.
Huwag mong gagalawin.
Kaya po, wait lang.
Maaksidente.
Wait lang. Papa.
Wala, wala. Ito, ito, wala pa. Pa dito.
Angelo, ito pa. Ito, oh, ayun.
Ay, lapis?
Ayun na, oh.
Ito.
Huwag mong ano, huwag mong ano.
Dapat po yan eh.
May lason yan!
Eh, dapat sa kanya. Sunugin.
Huwag mo na yan.
Hayaan mo lang! Papakain ko na.
Ulitin mo ulit, ulitin mo.
Ay, dami. Pag wala po, tinatawag pa ng mga palaka yung mga ano, mga anak nila.
Uy. Ulitin mo ulit.
Papa,
Ulitin mo. Ulitin mo.
Kagi, may malaki rin.
Bakit dito? Para pagtakan, ha? Ha? Ginagawa lang namin yan. Oh, lumabas na, lumabas. Wow, kawawa! Ah. Ano ba yan?
Hmm?
Tingnan mo na yun. Tawag na daw ako sa raw. Eh, maliit na pala ko dyan.
Grabe ng dumi. Kuya Angelo, maiwasan niyo basta huwag kayo magtatapon ng kalat sa ibaba.
Hindi pa.
Oh?
Kakalaman po dito ng ano ng nakalat.
Ay pa.
Wala na pala dito sa natin. Nando ka na, Gio! Huwag mo muna ibaba yan! Mababaksak ka na dito.
Kailangan nilang matutunan to kaTechRam.
Ay, wag ka pagdugo na!
Hoy! Dodong.
Ay!
Grabe nung ano, isipin niyo kaTechRam, oh. Sa ilalim po ng higaan nila to kaTechRam. Kailangan niyong gawin yan, no? Araw-araw, no? Malinis sa kwarto niyo, no? Para matuto kayo. Madaling ano kaTechRam eh, madaling linisan mo yung kwarto nila eh. Pero mas maganda yung matutunan mo nilang maglinis ng sarili ho nilang kwarto. Ng kanilang bahay. Kasi wala naman ho tayo lagi ho dito eh. Kuya Allen, ha? Focus. Yung mga dumi, yung pinagkainan, huwag itatapon doon, no?
Ito ang ano ah. Ano?
Allen!
Dali!
Angelo, ha? May hapon.
Tingin!
Ano lang, lagi nyo lang i-remind sa kanila, ipapaalala sa kanila na yung pinagkainan, wag po dapat itatapon sa baba, no? Para hindi po laging ganyan kasi nagkakasakit po kayo niyan pag laging ganyan ho yung ano.
Lagi ka
Hmm.
Mamimili na yung buwan. Kami dito.
Maggatas kayo mamaya, no?
Rolling!
Kuya?
Wala po kami magatas eh.
May dala akong gatas. Gatas at saka tinapay.
Doon po ako. Hindi po kami magagatas! Hindi po kami magagatas. Maliligo muna kami.
Ah, sige.
Sa Pasko po, pupunta po kami sa inyo.
Oo, siyempre.
Pupunta po kami sa inyo.
Mm.
Pero wala kami kasabay tatay.
<laughs> Wala kasabay. Marami kang kasabay doon.
Lalaga bukas kami.
Mm.
Doon, papunta sa pamilya ni Mama, di ba?
Mm.
Hindi ako naaway ako.
Naamay ka? Sige, kausapin ko siya na.
Nandun po si Mama. Buhay po ni Tita Dory.
Mm.
Ay, wala. Wala yung Tito Junior.
Ah, paano? Magpaalam muna tayo. Eh, laging ganyan na. Tignan nyo, malinis, presko. Oh, tignan nyo, dahil naglinis kayo, maganda, preskong tignan. Kuya Angelo, laging ganyan ha. Okay? Okay. Oo, patingin nga. Patingin. KaTechRam mo. Oh. Nag-toothbrush na po siya. Kita bang ngipin niya? Dito, pakita mo close up mo, Kuya August.
May bagong kanta yan eh.
Ah, nag-toothbrush ka din. Dito, pakita ng ngipin. Ay, smile kayo doon.
Alin? Alin?
Doon, doon. Ah, dito, pakita niya. Doon. Labas ngipin. Oh, yan lagi ka mag-toothbrush, no? Kuya, lagi mag-toothbrush, no? Okay. O sige, tabi niyo na doon. Tignan niyo.
May mga kanta yan eh sa eskwela nila.
Ah.
Araw-araw nga kinakanta niya, Antabet ba yun? Kaya pong
Kuya Allen, ano yung lagi mo kinakanta? Dito.
ABCD yata yun, yung Antabet.
Dito. Dito.
Yung kinakanta niya.
Paparinig ko sa mga kaTechRam. Ano yung lagi mo kinakanta?
Yung ABCD?
Ang atin alpabeto, Pilipino.
Yun.
Madaling bigkasin, sabayan niyo ako. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, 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 Y, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
ST. Okay, good job, Kuya. Okay. Magpapakabait kayo, ha? Kuya, huwag mong awayin yung mga kapatid mo, na. Ano mo nun? Madila, ano sasabihin? Opo.
Opo.
Okay, paano na yung Apple? Ano na kami? Kuya Angelo!
Lagi po mag-opo dito po.
Kuya Angelo natin, no?
Papa, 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 papa,
Hoy, ilan ba niluto mo?
Dalawa.
Ang dami naman.
Hindi, sige, okay lang po yan na Apple. Ano naman po yun? Madami naman po yun. Kaka na.
Ay, ako na yung akin yan.
Ay, sariling sikap si Angelo.
Mama, yung akin. Tatay na.
Sige po. Kuya Angelo. Oh, bye na na.
Papa.
Okay.
Papa.
Thank you po, Nay Apple. Tara. Thank you.